Magandang gabi mga katalpakan, welcome back at maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Ito ang inyong katalpakan, Rino Saplad Espinosa ng Conqueror's Backyard. Uh, bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking mga viewers and followers sa aking Facebook page sa Conqueror's Backyard at sa aking YouTube channel na Espinosa G F. Na mga katalpakan, ngayong gabi gumawa ako ng video dahil magpapasalamat lang ako na may mga taong nagtitiwala sa akin sa mga manok ko at uh, lalong-lalo na kay uh, Sir Dan Montilla Ubhaan ng Hamtic Antique na nagtiwala siya kumuha ng mga material sa akin at kinuha niya yung two times winner ko na Kanawayon. Uh, nagpapasalamat ako sa kanya kahit hindi kami personal na magkakilala, pero nagtiwala siya na makakuha siya sa akin ng uh, pangpapalahi niya. At uh, nagpapasalamat din ako sa shipper kay Sir John Lanas na nakarating yung manok ko doon sa Hamtic Antique. Although medyo matagal, umabot ng uh, one week at uh, may isang casualty, yung isang babae na cobra. Pero okay lang yon. Nakarating doon sa kanila kay Sir uh, Dan Montilla Ubhaan na buhay pa yung uh, cobra na yon, pero ilang oras namatay din. So mahina na kasi. Pero yun lang, nagpapasalamat ako. Then uh, nagpapasalamat din ako sa ibang mga nakakuha sa akin ng mga manok, lalong-lalo na kay uh, Sir uh, Elger Abria ng nandyan siya ngayon sa Siargao. Mahigit sampu, ah, mahigit twenty heads yung nakuha niya sa akin. Dalawa lang daw yung hindi nakaranas ng panalo. So, Sir Jer Abs, uh, maraming salamat. Uh, sana nandito lang ako. Kung gusto mong kumuha ulit, nandito lang ako. Kontakin mo lang ako. And uh, shout out din pala kay dating nakakuha din sa akin, kay Sir John Riponce ng Butuan, na kumuha sa akin ng apat na manok. Isa yung tumabla, dalawa yung nag three times winner, at isa yung four times winner. So maganda ang naging record sa kanya. And shout out din pala kay Benji Plaza na kumuha sa akin ng thirteen heads dati nung kasagsagan ng online sabong. At na sa thirteen heads na kinuha nila sa akin, eleven wins, one loss, and one draw. Yung mga puti, yung tinatawag kong white booker na hindi naman kagalingan, parehong mga multiple winner sa kanya. Uh, dalawa yung tig two times winner, isa yung three times winner. Yung mga talisain, sabi ng papa niya, lahat nanal- nananalo. Isang hiraw, multiple winner din. May mga talisain din na multiple winner. And uh, shout out din kay uh, Jogs Marley. Si Jogs Marley, uh, una, nabigyan ko siya ng sisiw na Hini, Hini line. Pero inilaban na hindi, walang, nasa kulungan lang talaga palagi yung manok at uh, natalo. Buhay na buhay, hindi tumuka, pero inalagaan. Ang nakatalo, yung binanggit ko kanina, si Benji Plaza. Uh, <clears throat> fun run, sa fun run yun. Pero inalagaan nila ni Benji Plaza, yung tinalo nila kay Jogs Marley, yung naibigay ko, at uh, nag two times or three times winner sa kanila yung Hini na yon kay Benji Plaza. And uh, si Jogs Marley nakakuha sa akin ng cobra, isang cobra na puti, nanalo, pero patay. Kumuha siya ulit sa akin ng tatlo, isang hiraw, isang pula na white legged at isang pula na dark leg. Yung pula na dark legged at saka hiraw ay parehong tigwa one time winner na sa akin. Kinuha niya tigwa one time winner at nakapanalo pa kay Jugs Marley ng uh, tigtatatlo. So pareho yung dalawang manok na yon, nanalo ng tigtatatlo, bali tig four times winner. Yung isa, yung white legged, one time winner lang nanalo pero namatay din. Yun lang mga katalpakan yung nakuha niya sa akin. So shout out sa iyo, Jog. And uh, shout out din sa isang kaibigan ko na taga dito lang din sa amin, kay Robert Cabert. Siguro nasa mga mahigit ten heads, nasa mga fifteen heads yung nakuha niya sa akin. Isa lang yung, uh, sa fifteen heads na nakuha niya sa akin, isa lang yung hindi nakaranas ng panalo, yung diretsong natalo. Pero maliban doon, yung more than ten, ten heads, lahat yon nagpapanalo, may hanggang tagdidalawang panalo lang, lang sa kanya. At uh, yung iba, one time winner lang din. So, yung mga taga dito sa amin na nagtiwala sa akin, kay Benji Plaza, kay Jugs Marley, at kay uh, Robert Cabert, uh, nagpapasalamat ako sa kanila. Kasi kahit papano, nagtiwala sila sa mga manok ko. At uh, nung nakaraang, wala pang isang linggo, may isang manok ako na sinabi kong ibenta, six months old. Ayun, kinuha kagad ni Robert Cabert. So, hindi na siya nagdalawang isip na kunin yung manok na yon dahil alam niya naman na yung mga nakuha niya sa akin. So, yun lang mga katalpakan. Maraming salamat. At uh, uulitin ko, shout out uh, at nagpapasalamat ako kay Sir Dan Montilla Ubahaan sa pagtitiwala niya sa akin. At uh, <clears throat> kahit hindi kami personal na magkakilala, yun, nagpapasalamat ako sa kanya na kumuha siya sa akin ng uh, pampapalahi niya. Yun lang. Maraming salamat mga katalpakan at God bless. More wins sa inyong mga laban.